Hi guys! Good afternoon! Ah, nandito pala ako guys sa ano, sa sa Novocare. Ah, magpi-pick up kami ng ano ng ah, ano ba to? Ah, full payment ng ano ng ano ni Mariel, yung sa lupa niya. Kaya ito guys, waiting waiting muna kami para at least ano, tingnan mo guys. Ayan. Kita ko sa iyo yung lugar ha. Ito guys, no, tingnan mo. Tsaka ako pala ngayon guys ang nag ano, nag-drive. Dali, wait lang. Ayan. Tingnan mo yung ano nila, facilities. Ayan, for waiting ano. Tsaka dito ako guys. Ayan. Ayan. Dala namin ang kotse. Ayan, yan siya. Diba guys, ang ganda ng ano nila, place. Pero sobrang init ngayon. Tingnan mo. Oh, ano ka na? Sabihin mo, hello guys.
Hello.
Ano ba yan? Walang kasigla-sigla.
Hola.
Oh, yan. Just waiting. Wait lang kami guys ng amin ano. Hala, ay ano ba yan? Sobrang init guys. Talagang as in ano, parang matanggal yung balat mo. Ayan. Ayan. May naghihintay din na kasing ano ko. Diba? Tapos ang ganda ng ano nila, oh, may mga ano sila, aquarium. Ayan. Ayan guys, tingnan mo ang aquarium nila. Ayan. Ayan, mga goldfish. Diba? Ang ganda. Ganda ng color. Ayan. Parang may mga ano pa sila. Ayun, may mga aquarium pa rin doon na malalaki. Ayan. Ay. Hintay-hintay muna guys ha. Update na lang kayo mamaya. Ayan pala si Bonjo. Hi guys! Good morning! Good morning mga kamundor. Ah, ganito pala. Ah, guys, ah, kanina, ah, hindi ba nag-live ako? Ngayon, ito ang ginagawa ko ngayon sa umagang ito. Di ba day off natin? Ngayon, Ang aking lamisa, ito dati, dyan yan, sa kabila, dyan, dyan, sa kabila. Ngayon, ginpaikot ko na naman, ginlinis ko kasi yung sulok-sulok ng bahay. Ngayon, ito, ito na siya, itong ano siya, dito siya magkahilira siya muna ng ano namin, ng sofa namin. Kasi, actually, kailangan ko siya ikutin para malinis ang mga sulok-sulok. Hindi naman ganun kakagarbo yung bahay ko kasi actually maliit lang bahay namin. Eh, ganun talaga kapag yan ang sinasabi na yan lang ang makayanan mo. Siyempre, ganun talaga. At tapos ito, ngayon, ito kay ito guys, dati ito siya, sa taas to siya, yung Katrina to. Kaso lang nga, pina, ah, uh, uh, ano ba tawag nito? Uh, binaba ko kasi sa sahig lang ako natutulog. Ngayon, ang nangyayari, syempre sumasakit ang likod ko gawa sa siguro yung ano ba ng lamig. Yung lamig ng semento, hindi ko makayanan. Ngayon, binaba ko siya para dito. Dati kasi isang wala pang katri ko na yan, ang ka, uh, papag ko na yan, medyo maluwag dito. Eh, syempre, kailangan natin, tayo, syempre, pag may edad na, kailangan natin uh, ingatan yung atin mga, ang ating katawan, lalo yung sa likod, kasi yan ang nagsisimula sa atin pagka magkasakit tayo. Ito, ito pa siya guys. Ito, medyo madami pa siyang ano, pero aayusin ko yan mamaya. Tapos, ito, ito yung, ito, ito siya, doon yun dati, doon yun sa dulo. Sa dulo siya nakalagay. Kaya ginlipat ko dito para makagkasya yung akin na upuan na to na mali. Ito, ito yung upuan na to na magkasya na ito sa ano, sa space ko na yan para magkasya dito. Kasi gawa nga, syempre mahirap naman mag-upo ng pag madami kayo. Hi guys, ano,
I guess I kinda like the way you numb the pain. Now the baby, into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down.